It's on, Dylan. Say hello.
Hmm.
Say hello. Hi, Dylan. <clears throat> First day of school na.
Mm.
Ano?
First day of school.
Yeah, first
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Wait, Mama gonna be with me? Is Mama gonna be with me again?
Yeah.
In the first day?
I don't know.
In grade one?
I don't know.
But Mama did that and Papa did that when I was in kindergarten. First day of kindergarten.
Okay.
Wait, who's my teacher?
Miss Wild.
Nasaan ang mga gamit mo?
Dito. Ay, Dylan ito. Dylan. Ay. Why do you have spoons?
Spoon, para sa ano niya? Yung grade two.
Arts. Arts and crafts.
Whoa, it's almost school. Everybody's outside. They're waiting for you.
Butcho ko, nasan sa'yo?
Ito.
Wow.
Dito ako.
Tingin?
Mm, Mama, I wanna go now.
It's almost like...
Later. Wala pa, oh. eight forty-two, mamaya mga three minutes.
eight forty-two?
Yeah.
eight forty. Eight.
Let's go na, let's go. Let's go.
Hmm.
Go, let's go, let's go.
Yay.
Let's go. Let's go, let's go, let's go. Excited na siya ate.
Uy, dali mo yung gamit mo. Ayun pa yung gamit mo, oh.
Sige, let's go na.
You're on what is it?
No, wait for Kuya.
Ayan, oh. Later pa.
Good luck.
What time is it?
Are you excited?
It's eight forty-two.
Let's go.
O, nasaan ang gamit mo? Sa'yo, butcho ko ay nasaan?
Not this happened.
O, paano?
Mama's gonna pee.
Yun. Teka lang. Sarado natin yan. Yun. Susundo tayo kay ano, kay Dylan. Sunduin natin si Dylan tsaka si Dave yan. Dito lang naman, apat na bahay lang naman ang layo ng school. First time kasi ni ni Dylan maging grade one. Yan, grade one na siya ngayon. Yan, sunduin natin siya. Siya nga pala, nakaano ko, Nike. Yan. Pag nagsasalita ako ng Nike, may nagagalit sa akin. Eh. Nike daw, Nike. Yun, pasensya na. Nike ang tawag ko. Yun, nag-bell na. Sunduin natin. First day nila eh. First day of school.
Parang Pilipinas lang, no? Lagyan mo ng mga nagtitinda to sa mga gilid-gilid, parang Pilipinas na lang. Ito yung mga school bus yan. Saan kaya si ano? Dylan. Yon, sundo na natin si Dylan. Na, I miss you, Dylan. <laughs> Ang dami mong baonan. Yung ano mo, baonan mo. Akin na. Kaya mo? Ano yan? Tingnan nyo naman ah. Dinosaur na yung baonan. Oh. Dinosaur pa ang bag. Talagang dinosaur.
No.
Kunin mo yung bag niya. Akin na yung bag mo, Dylan. Akin na.
Is Mama here?
Wala pa. Sunduin pa natin mamaya. Five pa. Wow, grade one. Ayaw tumingin na iya eh. Dylan, grade one ka na? <laughs> Ang bilis ng panahon, di ba? Yun. Nakaka, ano lang, nakakatuwa lang. Blueberries? Hindi. Hindi yan blueberries.
What is Huh?
Iba yan. <laughs> Yun. Ano, nag-ano na ako ng merienda nyo. May merienda na kayo. Ah, hotdog sandwich. Proud tatay. <laughs> Hindi, nakakatuwa lang kasi, di ba? Ayan. Lumalaki na sila. Medyo
No, you didn't.
nakakalungkot pero masaya, di ba? Ayun. Pakainin ko muna ng merienda tong mga dinosaur. Yun. Limang t-shirt, papadala natin ngayon. Yan. Sa mga umorder, ito na po yung t-shirt nyo. Ano to? Ah, uh, yun. <laughs> Hindi wala sa isip ko sasabihin ko. Ayan. Taga Winnipeg at saan ba to? Toronto. Yan. Dadalhin tong t-shirt. Yun. Ah, yung mga nagsasadya sa amin na lagay na sa Printify ba yun? Printify, ganun. Hindi pa namin naayos eh. Ayan. Kaya dito muna, mano-mano yung padala. Ayan. Maraming salamat sa mga umorder. Yung mga gusto pang umorder, yun, message lang po kayo sa Spot Pinoy. Yun. Let's go. Ay, pagtalo na naman ako dun sa ano. Dun sa nagbabantay doon. Kasi sinisingil nila minsan ng ano to eh, ng twenty isa. Parang ganun, twenty, fifteen, ganun. Kailangan mo, lugi naman kami pag ganun kamahal yung shipping, di ba? Kaya yun. Sana hindi masyadong ano, mataas yung ali, ano ba yun? Bayad sa shipping. <laughs> Yeah.
Yan, din ang tsura mo.
Ito yung tsura mo, Dylan, oh.
Pares ka ng damit mo ngayon.
Oo nga, no?
Mm-hmm.
Uy?
Sikat.
Oh, nice.
Yan yung, di ba? Yan ang kagandahan ng may YouTube, di ba?
Nice.
Nababalikan mo yung ano, nakaraan. Ang, yun pala yung kama natin dati, no?
That's broken.
Broken na?
Yeah, broken na yan.
Hindi mo si Dave dati, oh.
So, so you, when I slept, when I slept, you snuck into my place.
<laughs> Uy?
No.
Wait, you slept in my bed?
Oh.
That's why I feel so calm.
Di ba? Sabi sa inyo mag-YouTube kayo eh. Maganda, maganda. For memories din.
Wow.
Talagang,
Why wasn't that open?
nasira yan, nasira, di ba? Kumbaga, ano eh, yung, yung kita talagang bonus na lang yun. Pero yung memories talaga, maganda talaga, mababalikan nyo talaga. Tingnan mo, pinapanood. Si Lian pumasok na sa kwarto kasi
And you still have it.
Nasty.
inaasar. <laughs> Inaasar namin.
And I
<laughs> Naasar na. Pero nanonood siya kanina. Ayan, nakikita niya kasi yung mukha niya. <laughs> Oh, si Dylan, oh. Si Dylan, oh. Ang kulit eh, no? Dylan.
Wait.
Uy. Oh. Wow. Typically.
So I'm using, what I'm using yours.
Nagsasalita pa akong typically. Mayaman eh. Oh, si Dylan, oh.
Oh. What? Look, it's it's so nice.
Oh, it's so nice. Siyempre, siyempre nag-vlog tayo, nilinis yan. <laughs> Oh, di ba, no? Oh, tingnan mo to. Iba, iba na mukha mo, mami. Nag-iba yung...
Ako rin.
Ikaw rin, nag-iba na rin ang mga mukha nyo.
Ito is everything changed.
Si, lalo na si Dylan.
Everything, everything changed.
Oo.
Everything changed.
Lalo na pagka ito, itong vlog na to uli. Pag pinanood nyo, five years from now, di matutuwa din kayo.
I'll be fifteen.
<laughs>
Parang simple lang din ang bahay na yan, no?
Oo nga, eh, parang nakakamiss nga. Simple-simple lang din talaga.
Kasi ano lang niya, ang, ang maliit lang na ano.
Oo. Pero ano yan ah, yung apartment na yan dati may ipis yan, maliliit.
I can wake you up.
Naubos, naubos ko yung mga ipis dyan.
I saw a spider.
Meron akong solution na ginawa. Tapos kinalat ko sa apartment yon, naubos. Ayan. Ako nagpaubos ng ipis dyan eh. Kaya dito sa bahay na to, nung lumipat kami, wala kaming nadalang ipis. Yung ipis dito, maliliit eh, mga ganyan.
I saw a moth.
Hmm.
Pero na ano, nawala lahat. Wala. Itong bahay namin ngayon, walang ipis. Na ano ko sila lahat eh. <laughs> Na, na, naubos ko sila doon sa ginawa kong solution. Ah, di ba? Nakakatawang ano, no? Balikan ang nakaraan. Oh, di ba? Oh. <laughs> Si Dylan tumuturo-turo pa eh. <laughs> Nakakaasar. Yun, noon muna kami. <laughs> Yun. Kita ba? Madilim ba? <laughs> Alis ako ngayon eh. May pupuntahan lang tayo at may nag-message sa atin. Yan. May ano lang. Hingi lang ng tulong. Kaya pupuntahan natin. Oh, pangmayaman tong sasakyan na to oh. Oh. Malamang pinalit yan. Kasi pag dito, pag inaayos yung sasakyan nyo, may kapalit eh. Parang ang tawag doon, loaner. Ayan, loaner siya. Loaner ang tawag doon. Ay, nako. Yun, one click. Yun. <laughs> Painitin muna natin sa sasakyan. Madilim ba? Ayan, lagyan natin ng liwanag. Yan. Okay, di ba? Ayan, tambay muna tayo dito. Pag dito kasi para akong ano, alam mo yung sa Magandang Gabi Bayan dati, kay Noli de Castro, yung gabi ng lagim, parang gano'n. <laughs> Dito kanina tinitignan ko eh. Oh, di ba? Ginawa ko siyang ano. Oh, di ba? May ilaw. Dito muna tayo, kwentuhan muna tayo. Ayan. Pag dito kasi ano eh. Dito, oh, ang layo. Oh, malayo. Dito na lang, hawakan ko na lang. Ayan, dito na lang. Oh, okay na to. Ayan. Yan, ano ba? Ano magkukwentuhan natin? Ayan. Maraming salamat nga pala sa mga nag-comment doon sa last video namin. Ayun. Ah, salamat. Hindi, ano, kailangan lang kasi namin sumagot kasi pag sobrang paulit-ulit, tapos chinecheck, chinek namin eh, yung mga comment, parang ganun lagi. Puro negative. Kaya yun, move on na tayo doon. Ayun, ah, tinanggal na namin siya sa ano. Ayun, kaya yun lang. Ano lang, kailangan, minsan kasi kailangan namin sagutin, di ba? Ayun. Sabi ng iba hayaan, pero kailangan minsan sasagutin natin. Baka sabihin eh, hindi tayo sumasagot. Ayan, sumasagot tayo. Ano lang yan eh, give and take. Kung, sas- kung may sasabihin kayo, may sasabihin din kami. Di ba? Parang ganun lang. Pero, ang mahalaga doon, good vibes lang. Ayan. Good vibes lang tayo. Tama na yung mga ganun. Yun. Sorry kung may masama kami nasabi. Yun, pasensya na. Ayan. Yun. Ayan. Inisip ko na rin dito mag-vlog kasi Nandun ako sa ano, sa sala sana ako magbablog. Si Lani nagtitiklop. Si Leah naghugas ng pinggan, may kausap na kaklase. Si Dave tsaka si Dylan, sila naman yung nag-aayos ng mga kalat nila. Si Dave mamaya magmamap yun eh. Eh, dun sana ako dun sa ano, yung parang opisi-opisina ko doon pag nag-spot Pinoy. Eh, sabi ko, parang ano naman dito. Eh, sakto naman may nag-message tapos humihingi ng ano, yun lang, konting tulong lang. May gagawin lang, kaya pupuntahan natin. Eh, hindi pa naman tayo matutulog yun. Kaya puntahan natin siya. Maya-maya pa naman, maya-maya. Maya-maya saglit. Hintay ka muna dyan. <laughs> Ayun, sasagutin muna natin yung comment na nag-message. Ah, sagot yung nag-message sa atin. May nag-message kasi sabi niya, ah, Mark, sa dami, sa dami ng nangyayari dyan sa Canada, ah, maraming mapapauwi. Marami bang mapapauwing mga Pilipino? Sabi niya ganon. Ah, sa kasamaang palad, ah, meron at meron. Meron at merong mapapauwi sa, yun nga, sa mga gina, sa ma, sa mga bagong rules ng Canada. Kaya yun ang masakit. Pero ah, alam ko yung mga ibang Pilipino o, o kaya malamang lahat ng mga Pilipino na alam nilang delikado sila, delikado yung status nila dito sa Canada ay gumagawa na ng paraan. Sana naman, yun, yun ang pinagdadasal natin na sana huwag naman silang mapauwi ng Pilipinas. Pero sabi nga nila, maraming mapapauwi. Hindi lang, hindi lang Pilipino ah, kumbaga iba't ibang lahi. Kasi iba't ibang rules yung ginawa, di ba? Iba't ibang rules yung mga tinanggal, kaya marami ang maapektuhan. Kaya, yun. Yung sa tanong mo na maraming mapapauwi, eh, sagot ko doon, eh, meron at merong mapapauwi ng Pilipinas. Lalo na yung visitor visa. Yung mga visitor visa, kung hindi sila mag-extend ng ano nila, status nila, visitor visa ano nila, visitor permit nila dito sa Canada, eh, talagang uuwi sila ng Pilipinas. Ayun. Yung mga student naman, ah, may ano yan, may mga pagkakataon pa silang mag, mag-aral uli o ayusin yung mga status nila. May mga ano, may mga paraan pa. Pwede sila mag-apply ng P R dito, kung may mga sapat na experience na sila, yung mga gano'n. Marami, marami kasing paraan pa. Maraming paraan pa na pwedeng gawin para magstay dito sa Canada. Kaya yun, yung kung natata-, natatakot at kinakabahan kayo, baka mapauwi yung mga kamag-anak nyo. Sa tingin ko naman, gagawa naman sila ng paraan para hindi sila mapauwi ng Canada. Siyempre, nandito ka na sa Canada, di ba? Siyempre, gagawin mo na yung mga dapat gawin para magkaroon ka ng status dito sa Canada. Yun, yun.
Pero di ba nakakalungkot, no? Nakakalungkot kasi syempre, kumbaga nangarap ka, tapos ganun, tapos ganyan, biglang nagganyan ng ano, rules. Ang kaya nga lagi ko sinasabi, di ba, pag may pagkakataon kayo na yung ma-P R na o magkaroon ng ayun, parang ano, papel dito sa Canada, eh, i-grab nyo na. Kahit ba ba lumipat kayo ng probinsya, kahit ba hindi masyadong maganda yung probinsya na yon, kung yun naman yung daan para magkaroon ka ng papel dito, why not, di ba? Kaya yun. Ano pa ba? Yun, yun lang. Yun, sagutin lang natin yung tanong nung nag-message sa atin. Kasi malamang kinakabahan niya kasi may kamag-anak dito sa Canada. Ini, tinatanong niya kung baka daw mapauwi. Eh, sa tingin ko naman yung kamag-anak mo, ma'am, eh, gagawa naman po ng paraan yan para hindi mapauwi sa Pilipinas. So, may mga ano pa naman, may mga paraan pa. Kaya yun, maraming maraming salamat sa laging panonood yan. Ingat po kayo. Ay, teka lang! Ayun, magbasa pala tayo ng mga comment. Yan. Mag, ano lang, mag, ay, wala palang internet dito. Yun, sa susunod, kaya ako kasi dinala to, magbabasa pala ako ng mga comment, yun. Para i, ano kayo, i, ano ba to? Ah, i-shout out na rin yan kasi marami nagko-comment, di ba? Ayun, comment kayo dito para sa susunod na vlog, ah, ma-, makasama kayo sa shoutout. Yan. Kaya, ano pa bang ano natin pag-uusap? Ayun, teka lang. <laughs> May habol pa pala, may habol. Kits po tayo dyan sa Calgary sa October four and five. Yan. Ang alam ko sa Southeast siya, pero hindi pa final yung ano, yung ano ba to? Yung lugar, pero dyan sa Southeast yon. Yan. four and five, kasama natin si Ina Andolong, Rice Velasquez, Inags at Alwin and Emma. Ayan. Magkikita-kita po kaming lahat at yung mga ibang YouTuber ng Canada na gustong pumunta doon. Ang alam ko may mga magme-message, may nagme-message na, pero hindi ko pa masyado nako-confirm kung pupunta sila eh. Kaya yun, saka na natin babanggitin na makakasama din sila sa Calgary. Kaya yun. Abangan nyo yung pagkikita namin doon sa Calgary. Teka lang, na-excite ako eh. Tapos yun ah, ah, kaya po kami pupunta ng Calgary. Paliwanag ko na rin na saglit. Kaya po kami pupunta ng Calgary, eh, may nag-sponsor po sa amin. Ah, para samahan sila sa kanilang sales event. Yun, sa, sa, kanila, <laughs> sa kanilang sales event. Ah, wag po kayo magulat at meron pong mangyayaring, syempre, sales event yon, may mga mag-aalok ng condo, condominium, yung Elements Residences, yung basta i-, i-, iniintay ko lang yung ano, parang poster nila at papakita natin sa susunod na vlog. Ayan. Ah, Yun. May gathering ang Spot Pinoy at yung mga ibang vlogger. Tapos may on the side, meron ding sales event ng Elements Residence. Kaya yun. Yung mga gustong kumuha ng condo o nag-iisip kumuha ng condo na taga Calgary o malapit sa Calgary, pwede po kayong pumunta doon. Ayun, pwede nyo tanungin yung mga nandun sa Elements. Tapos may gagawin, may email po na ibibigay sa amin at bibigay ko rin sa susunod na vlog. Pwede rin po kayo doon mag-email para magtanong. Yun. May mga sasagot po sa inyo mga sales representative doon. Kaya yun. Kita-kita. <laughs> Nabubulol talaga ako. Kita-kits tayo sa four and five October. Yan ha, sa Calgary. Kaya yun, maraming maraming salamat at ingat po kayong lahat at yun, good vibes lang. Salamat ulit sa laging panonood. Bye!